Hi mga ka-love! Ako po pala si Ulysses, ang bayot nga kiat pero dili igat. So for today's vlog ay gagawa nga tayo ng kulungan sa baboy. Yes, si FB at YT ay ililipat na po ng kulungan.
Wow.
Ayan. So dahil nakapagkuha na po kami ng kahoy doon sa fish pond, at ngayon hindi talaga namin siya nagawa yung paggawa ng kulungan dahil 'di ba hindi pa kami nakasahod. Pero ngayon dahil nakasahod na kami, meron na tayong ibibili po ng bamboo. A bamboo 3, 4, 5 and then syempre yung 6, 7.
Wow.
<laughs> So yun po yung gagawin nila Francis ngayon. Pero bago muna tayo bibili ng bamboo, ay kailangan munang ipatayo po yung kulungan ng haligi mga ka-love para kay FB at YT. At syempre ito, temporary lang po dahil yan pong baboy na yan ay para po sa ating bahay serye mga ka-love sa pa-blessing. At ang dami kong nabasa doon kung bakit kailangan daw mag-ano ng baboy, ganyan ganyan. Actually, meron talaga tayong paniniwala sa isa't isa. Kaya nirerespeto ho namin ng 100% ang inyong mga desisyon. Kasi 'di ba, kung may paniwala kayo, meron din kaming paniniwala. Kung meron kayong mga batas dyan, meron din kaming mga ibang batas. At kung ano yung mga inano natin, 'di ba? Kasi mga tao din naman tayo, kaya nobody's perfect. Yung gusto sana namin ni Francis, doon kami maglalagay ng baboy doon sa bahay namin doon, 'di ba? Pero malayo kasi siya. So hindi siya kaya mga ka-love na everyday kaming pupunta doon kasi 'di ba, kung magpapambot kami, sayang kasi yung gasolina kasi 'di ba everyday siya. Or else kung magta-tricycle kami, sayang din po yung pamasahe namin, 'di ba? Alam niyo na, kailangan nating magtipid-tipid kasi 'di ba, sa ngayon mas lalong humihigpit yung lugar sa amin dito, 'di ba? Kasi no vaccine mga ka-love ay hindi ka na makakapasok sa lugar namin. Kaya tipid-tipid lang talaga muna. Mas minabuti na lang namin ni Francis na dito na lang ilagay yung aming baboy. Kaya huwag kayong mag-alala mga ka-love kasi temporary lang po ito. Kaya dapat talaga, dapat love lang. Sana maging mas masaya na lang tayo sa ginagawa ng ibang tao or sino pa man dyan kasi 'di ba lahat tayo ay hindi tayo perfect. Kung may kasalanan ka, meron din kaming kasalanan. So tayong lahat ay makasalanan dito sa ating mundong ginagalawan. Kaya sana mas maging masaya na lang tayo, okay? So ngayon, dahil wala pa dito sila Francis at yung kanyang mga kapatid, dahil tutulungan po nila si Francis mga ka-love. Pero ako ay uuwi muna doon sa bahay nila Mama Inday dahil ako po ay mag-i-edit po at pagkatapos ay mag-a-upload. So yung makikita nyo lang po ay si Francis. Kaya I hope na manood kayo sa vlog na ipapagawa naming kulungan para kay FB at YT. Kaya thank you, thank you sa lahat ng support, sa blessing ni Lord. Kaya kung hindi dahil sa inyo mga ka-love ay wala talaga itong lahat. Kaya thank you mga ka-love!
So ngayon mga kalab ay gagawa po tayo ng kulungan ng ating baktin mga kalab kasi naawa na ko sa mga alaga kong mga pig mga kalab. So ngayon ay gagawa tayo ng kulungan mga kalab. At siyempre hindi kasama yung baby ko mga kalab kasi nag-edit po siya sa vlog namin at nag-upload po sa vlog namin ngayon. Siguro mamaya i-upload niya. Ako lang nandito mga kalab. So ako na lang yung gagawa ng kulungan mga kalab. At siyempre mga kalab ay sasamahan po sa kuya ko mga kalab na magawa ng kulungan sa baboy mga kalab. Ito siya mga kalab. Kaming at papa ni Giselle mga kalab ay tutulong to mamaya kasi meron pang ginagawa. Mamaya na siguro to pupunta dito. Ngayon ay kami sa lang dalawa ay gagawa ng kulungan. Ayan po, ito yung mga gagawin naming haligi sa aming kulungan sa baboy mga kalab, baktin.
Balikan.
Na to na.
Kanang sao. Panday.
Dana. Ayan mga kalab, napaka simple lang yung kulungan namin dito mga kalab kasi wala kaming kulungan ano, concrete mga kalab. So yung marami naman yung nag-aalaga ng mga pig dito mga kalab, yung baboy, yung baktin, marami namang nag-aalaga pero yung mga kulungan talaga nila ay kapareho lang sa amin. Ganito lang, kahoy lang, kahoy-kahoy lang mga kalab kasi kahoy lang yung madaling makuhaan dito mga kalab sa amin. Kasi yung mga simento, yung concrete mga kalab ay hindi sila bimili kasi sobrang mahal po dito yung mga simento at yung mga hollow block. Kaya kahoy na lang kasi makukuha pa namin dito sa lugar namin kasi sobrang daming kahoy dito. So yun mga kalab, ipagpatuloy na natin yung paggawa ng kulungan ng ating pig mga kalab, yung ating mga baboy. Ayan. Para matapos na to kasi kakahapon lang to hindi pa natapos kasi nakulangan yung ating mga kahoy. At ito naman yung kawayan nating isisahig sa ating kulungan. Ayan po, ito yung gagamitin natin. So ayan, let's go!
Pado ko gamay na be. Tara. So yun mga kalab, nagbili po ako ng isang bugkot mga kalab kasi nakulangan yung dalawang nabili natin. Ito ay kasyang-kasya na talaga to. Ayan mga kalab, ito na yung ginawa ko na pangbubong mga kalab para kay YT at kay FB mga kalab. Ayan. Ang kulang na lang niyan ay bibili tayo ng nipa para mas maganda yung nipa kaysa sin. Kasi yung nipa ay malamig. Simoy ang hangin, tuwing ting-init, malamig pa rin hangin. So ngayon ay bibili tayo. Tara. Yan na saloy. So ayan mga kalab, lalagyan na po namin ng bubong mga kalab. Final na to, ayan na po ang nipa ang binili namin. Ito ay pangbubong. At siyempre mga kalab, tinutulungan po ako mga kalab ni Ting mga kalab, yung bunso namin, para mas madali daw.
So ayan mga kalab, tutulungan natin para madaling tapusin.
So ayan mga kalab, dahil natapos sa mga kalab ay ilipat na natin yung ating mga alagang baktin dito. Ngayon natin ilipat para gusto ko makita na masaya yung ating mga baktin na bagong kulungan nila. Ito na yung pangbubong nila, bagong bahay nila. So ayun mga kalab, ay simulan natin na ilipat yung ating baktin mga kalab doon sa bago nilang bahay. Tara! Dik, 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 dik! Huwag, huwag ito ka, kamay. <laughs> Ayan. Ayan na po yung kulungan. <laughs> Yung bahay nila.
Yan. Ayan na sila mga kalab.
Pwede na liguan.
Oh, diba?
So ngayon mga kalab ay first time pa namin na ilipat yung bagong kulungan yung baboy namin. At siyempre first time din namin liliguan yun. Liliguan namin ngayon.
Liguin na yun.
Tara.
Na. Ay ka
Na. Unahan pa ba? Para mahinlo imong naong. Hugaw.
Hindi pa. Ligpis ibalik ko no.
Ayan, ayan.
Murag na no.
Sugman.
So yan mga kalab, sa wakas, nailipat na po natin si FB and then si YT.
Yes.
At syempre itong kulungan na ito mga kalab ay temporary lang dahil mga ilang months ay maano na natin si FB at YT sa ating house blessing. At syempre ito ay magigiba din sa wakas kasi nga diba kasi kami ni Francis ay nagplano kasi kami na magnegosyo po ng baboy doon sa aming bagong bahay mga kalab kapag natapos na siya. At huwag kayong mag-alala kasi meron kasi doong septic tank, di ba?
Oo, totoo yun.
Kaya, oh, so thank you tayo kay Francis dahil nagawa niya po itong maganda ang bahay na ni FB at ni Whitey mga kalab. At Hindi po scene mga kalab kung sa Bisaya pa yung bubong sa ano dito kasi 'di ba mainit kasi bi.
Oo.
Mas maganda yung sa nipa mga kalab, nipa ay so malamig 'di ba bi?
Oo, totoo yun.
Ayan, ito na po si FB at si YT. Sobrang nagandahan po sa kanilang tuluyan mga kalab. Ayan po, 'di ba ang kikinis at ang lalaki na. Kaya sa ngayon mga kalab ay papakainin natin si FB at si YT dahil hapon naman mga kalab, ayan, at nailipat na natin sila. So ayan mga kalab, ngayon ay papakainin na po natin si FB at si YT at sa amin, kami nagpapakain mga kalab, meron naman talaga tayo mga proseso kung paano natin sila pakainin o ilang baso o ilang ano pa man yung dapat yung gawin para pakainin yung ating mga baboy. So ito mga kalab ay meron kami dito ipapakain sa baboy. So para siyang ano mga kalab, para siyang isang tasa mga kalab. So isa-isa po siya, di ba be? At sa amin mga kalab, hindi namin siya nilalagyan ng tubig.
Oo, totoo yun.
Yung iba nilalagyan. Pero sa amin, ito kasi yung gusto namin. Kasi na-try namin mga kalab, hindi kumakain yung baboy. Di ba? Tapos pag ganito mga kalab, siguro pag malaki na sila, sa ngayon kasi is biik pa. So pwede siya mga kalab, di ba?
At siyempre mga kalab, painumin din namin ng tubig.
Oo, at syempre mga kalab, may bago kaming na-discovery. Ano kaya ito, be?
Yes.
Excited ka ba?
Oh, sobrang excited talaga ako, Bi.
Oh, ayan. At ito mga kalab, gusto naming i-share sa inyo dahil super timing talaga dahil itong ipapakilala namin sa inyo ay pwede sa lahat po ng mga hayop. At syempre, sa ngayon mga kalab, dahil meron kaming baboy at meron kaming aso at manok, sa ngayon ay yung baboy muna natin ang ating ipapakainin natin ito mga kalab.
Yes. Para mas lumaki pa para sa blessing sa ating bahay.
O ano nga ba ang product na to? Which is
Liparin ko ang hangganan ng langit upang ang
itong King Vita Plus. So ano nga ba ang King Vita Plus? Ang King Vita Plus ay isang feed supplement para sa mga hayop. Powder ito na pwedeng ihalo sa pagkain o kaya tubig. Kumpleto ito sa mga vitamins at minerals na makakatulong para sila mas maging healthy, masigla, iwas stress at di sakitin. Kaya ito mga kalab, gagamitin talaga namin to. So ito, paggamit natin ito, be, itatry namin siya mga kalab at hindi lang talaga siya itatry, ito na talaga yung gagamitin namin para sa mga alagang baboy namin, di ba?
Yes.
At sa mga hayop na din. Kasi nakalagay kasi dito, pwede siya sa manok, sa aso, sa kalabaw, sa bibi mga kalab, sa kambing, then sa kabayo mga kalab.
Kabibi.
Pero itong sa aso mga kalab, meron ho siyang mismong vitamins talaga, di ba? Kaya sa susunod na vlog mga kalab ay ipapakita din namin sa inyo kung paano ho magkaroon po ng vitamins yung aso natin, di ba? Iaano namin siya sa kanyang pagkain mga kalab kasi powder kasi siya. Ayan. So pwede to siya, ano mga kalab, ayan.
Ilagay namin dito sa ano mga kalove, balde. So ayan. Tapos dalawa mga kalove, kukuha pa si Francis para kung ano yung nalagay natin dito ay bubuhusan natin ng ganito. King Vita Plus para po sa baboy, di ba?
Lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals.
Ayan. Tapos ihalo mo.
Liliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus.
At ito pa ang mas maganda mga kalove, kasi ang baboy mga kalove within 3 months ay magtitimbang na po ng 96 to 100 kilos mga kalove. O diba, within 3 months? Maganda siya kasi sobrang dali lang pala lumaki ng ating mga baboy. Yung pinoproblema lang namin, eh baka siguro hindi pa matapos yung bahay tapos nag 3 months na, so ang lalaki na nila. O tapos parang hindi na sila kakasya sa kulungan nito.
Itong King's Vita Plus na to mga kalab ay walang overdose at siyempre ang napakaganda ito ay gumana yung kain sa baboy nyo at para mabilis yung lumaki yung baboy nyo. At isa pa, walang side effect kasi rehistrado naman yung ganitong ginagamit namin.
At sa mga gusto pong malaman kung ano po ang mga detalye po ng ating product, pwede po kayong pumunta dyan sa ating description box. Tignan nyo po dyan para malaman nyo talaga kung ano ang laman po ng product na to. Kaya bagay na bagay din sa mga nag-aalaga at sa mga nagnenegosyo ng baboy. Kaya sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, asenso ka pa, bili na!
kikita ka na, kaya
So yan mga kalove, thanks for watching our YouTube channel. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love lang!
Nailad na sa kadudo.